Hindi pa rin ramdam ng mga Pilipino ang paglago ng ekonomiya ng bansa na ipinagmamalaki ng gobyerno. Sa Socio-Economic and Political Briefing, sinabi ho ni Sonny Africa, Executive Director ng Ibon Foundation, mapanlinlang ang economic indicators na ginagamit ng gobyerno. Halimbawa, anya ang 5.8% na paglago ng ekonomiya sa unang bahagi ng 2024 mula po sa 5.6% noong 2023. Tinukoy din po ni Africa ang pagbaba ng unemployment rate mula sa 3.6% noong November 2023 kumpara po sa 3.2% noong November 2024. Ganun pa man, iginiit po ng Ibon Foundation na tumaas ang bilang ng mga Pilipino na itinuturing na sila'y mahirap. Aabot po ito sa 17.4 million o katumbas ng 6 sa bawat 10 pamilya. Bukod po dito, tumaas din ang bilang ng mga nakaranas po ng gutom, nasa 7.2 million families.